Oy! Morning! Good morning! Magandang morning! Dito ka, dito talaga magulo, kanya-kanya linya. At, oh, talo. <laughs> Ang gulo. <laughs> Talo mo. <laughs> Ay, okay. Sige, kanya-kanya. Ayan, kanya-kanya. Okay. Kanya-kanya ka, oh. Sa, sa lubungan, oh. Kita nyo naman, ah. Oh, kita nyo, oh.
Oh, kita nyo. <laughs> Bago nga kami nakaalis dito kanina eh. Ng mobile namin, talaga nakakahilo. Ito kasi kanya-kanyang li, ano rito, may uh, nagka-counterflow, may uh, kumakaliwa, may kumakanan, may nakaparada, may uh, nagbababa sa, uh, sa gitna. <laughs> Oh. Tayo, saan kayo punta? Pesto. Kaya, nakita nyo, oh. Bigla may kumakat kanina. <laughs> Kaya, nakita nyo, oh. Wala kasi silang mga pwedeng ikutan eh. Kaya dito sila nag-iikutan sa Asuncion. At uh, ayan. Dahil dito sa, ito kabilang to, Binondo side to eh. Ito, Tondo side. Traffic na, ayan. Mga nagbababa sa gitna, oh. Ka-counterflow, ka-counterflow na. Oh, di ba? Oh, ayan, nagkanda, nagkanda, buhol-buhol na. Buhol-buhol na. Oh.
Oops, oh, oh, kita nyo naman. Ang galing talaga na biglang sika... Ito yung mga membro ng Kabig Boys. <laughs> Ayan, oh, kita nyo, oh. Pag sinabing kabig, dire-diretso yan. Oh. Yan, binisinahan na sila. <laughs> Di, ay, di na wala ang ano. <laughs> Di, di na wala yung ano. Oh, yan.
Ala Isabel, good morning. Ala Isabel. Yan. Dali lang po ha. Ayan, mga nanonood sa atin. Eh, si R J Rondilla, Galicia, Hernandez Jaden, Danilo Galang, Angelo Michaels, Angelo Michaels, Venus Martin, Arnel Cajepe Hierro, Joseph Alexis Prias, si uh, Trutan Asanul, Onik Prediban, yan. Si A M Rich Martel, Liza Velarde, Lily Mendoza Manalo, Eleanor Supremo, Cheryl Quirona Kimpo, Fred Sanz, Ricky Rotoni, Danilo Hernandez, Erda Hernand, Gerardo Dedicatoria, Lawrence Rapol, Alma Doromal, Chanli, Balicante, Vilma Lucero, Cueto. Salamat po sa inyo ha. Malaborn, Joaquin Baisa, yeah. Si Gonzales Stevenson, Boy Bering, Boti Bering, Sam Silapan, Divina Pinili, Lamera Thomas, Ronnie Lobatong, Jonel Francisco, Rodel Pabila Galan, Sotero Agap Agapmas, Benoy Arguelles, Tison, Yepok, Temlon, John Ray, Lakadwe, ayan, binabanggit ko, Hilario Quireno, Richard Yumol, ayan, Marlon De Jesus, magandang umaga. Ah, ito pa, ayan, sila Le Lopez Sarol Lumbay Junior God Tanak Ah, ayan, sabi niya. Emerson Viernes, Andre, Andres Senior, magandang morning. Watching from City of Ilagan, Isabela. Tony De Jesus. Yan. Yan. Ayan na. <laughs> Magulo. <laughs> Makukulit. <laughs> Connie De Jesus. Ayan, kita nyo. Nakita na siya ng pulis. Kaya nakitang, uh, ayan.
Tomas Corazon, Roger uh, Pepianco. Kita nyo, kanina talaga nakita nyo rito kanina, sobra, di ba? Kaya binabaan na ng mobile, pinagbubusinahan na sila. Yan, mga, sabi nga ng pulis eh, makukulit yung mga yan, Kuya Boy eh. Rolando Domingo. Hindi, hindi siya makapag, ano, counterflow. Dito po tayo sa Asuncion at Recto, yung dulo ng Divisoria. Rolando Domingo Diosas, Dioses, Rolando Domingo. Good morning! Good morning po! Ah, binantayan na ng pulis. Billy Jack, good morning.
Ah, lumuwag na oh. Okay. May dalawang pulis na pala rito eh.
Apat na. Ah, dami sponsor kanina. Bakit yung sponsor? Hindi tayo lang man eh.
Ha?
Big Picole.
Ah, may enforcer kayo na rito?
Oo, oh, tapos na.
Asan sila?
Oo, oh, nawala ka eh.
M T P B.
Hmm.
Eh, dapat sila...
Pag kanina eh. Pag maalis yun, may kapalit eh. Ewan ko.
Eh, walang kapalit. Dapat may M T P B.
Oo nga, meron kanina dyan eh. Hindi na nawala. Pag may M T P B, malo ano eh.
Maayos.
Malayo.
Eh, ba't asa yung M T P B? Bakit umaalis?
Ewan ko. Baka dumaan sa iba.
Dapat may nakapirmis dito.
Ano nga eh. Ngayon, pag umaalis yun, dati, dati pag umaalis yun, may karyebo sila, may kapalit lagi.
May karelyebo.
Oo.
Ngayon wala, umalis. M T P B.
Mga, ito mga pag dito, maikot-ikot. Pag ano kasi may M T P B rito.
Oh. Dapat talaga meron ano rito, eh, Manila Traffic and Parking Bureau. Na ito po, itong lugar na to, yung talagang uh,
Ah, dahil pasaway yung,
maraming uh, pasaway.
ah, mga
Itong lugar na to. Kaya kailangan bantayan to ng M T P B.
dahil mga kulit dito.
Pagka nagkamali, tikitan.
Oh,
Eh kung walang lisensya, di hatakin.
oh, lisensya.
Pag walang lisensya, kita nyo, pag wala kasi nakabantay dito, halimbawa, M T P B mag-asala ka lalo na sa umaga. Kasi na itong lugar na to, sa umaga, maraming mga nag-aabang at uh, mga tricycle na namamasada. Yung iba, nakita nyo kanina, humihinto sa gitna. Nagbababa sa gitna. Nagsasakay sa gitna. Diba? M T P B. Ang pulis eh, siyempre, ikot naman ang ikot ng pulis eh. Nagro-ronda yan eh. Kaya pag nakita ng pulis na medyo nagkaka... Uh, ang gulo na nila, eh pumapasok na agad ang pulis, hinihintuan na to. Kailangan talaga may nakapirmis na M T P B na siyang mag, uh, magmamando, traffic police, traffic enforcer nga eh. Oh, nakita nyo? Oh. Para tuloy-tuloy.
Yan. Okay na yan, may pulis na. Dito na tayo, lakad-lakad na lang tayo. Morning! Eh, lakad-lakad na tayo. Alam mo, yung, yung dalawang pulis na yun, sila yung madalas mag, uh, mag uh, patrol dito sa lugar na to eh. Dapat talaga doon sa Asuncion, mag-deploy ng uh, traffic enforcer kahit na dalawa lang. Nanay Rose Fernandez, good morning. Carlos Capili Miranda Junior, good morning. J R De La Cruz, Nicasio Andrew, dapat M T P B, nakabantay dyan mga pasaway mga jeep na nakatambay, lagi dyan sa kanto ng Ole Likuan. Totoo po yan. Eh kaso wala tayong nakita M T P B. Marami silang mahuhuli to kung talagang gugustuhin nila. O, kita nyo, ito lang, nagka-counterflow. O, may sariling uh, uh, linya. Ay, nak. O, yan, maluwag dito. Oh.
Pagdating ng hapon, nagka, mayroon mga thunderstorm, uh, thunderstorm, tapos sa uh, umaga, mainit. Yan na po, uh, pinakita ko lang sa inyo yung lugar nitong uh, area ng uh, Asuncion, Recto sa Divisoria. Salamat po.